Ang naghahanda.
Of course, pwede. And by the way, Sec Chris is a good friend of mine. She showed me all that the DTI had shown that is below, that you can make 500. You can have corned beef, you can have fruit salad, you can have pineapple juice na dinadagdagan ng maraming yelo, and then you can make pansit.
Oh, Carmina, ikaw, sa pagbabudget mo, kasya ba?
Hindi talaga. Sorry ah. No, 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 ano, no, no, no. I think it really depends sa pamilya, kung gaano kalaki yung pamilya, kung anong gusto nyong ihain sa Noche Buena. Pero kung talagang pagkakasya at wala talagang choice, feeling ko naman kasya. Pero, kunyari, spaghetti mo, wala ka na, huwag ka na mag-ambisyon, may giniling ka. Siyempre, noodles na lang din, tsaka tomato sauce. Kung meron ka pang mabibiling cheese na mura-mura, na feeling ko naka-itemize yata yung cheese na meron. Pwede naman, pero huwag ka nang gumawa ng may ano yung giniling. Tapos yung fruit salad mo, syempre, as much as fruit cocktail, gusto mo maglagay ng pineapple tidbits, eh hindi mo na magagawa yun.
<laughs> Tama.
Doon ka na lang sa fruit cocktail at saka siguro isang Nestle cream, ay, may brand.
<laughs>
At isang cream, huwag ka na maglagay ng condensed milk.
Correct.
So, di ba tayo, kapag gusto, gagawa ng paraan. Di ba tayo mga Pinoy, maabilidad tayo, pero realistically, for me, if you ask me, challenging, hindi talaga kasya yung 500.
Challenging na yon, oo.
Maybe nung 1993, kasya.
Correct. Charlie, ikaw, kasya ba yun sa inyo? Ay, sorry, sorry, Z.
Yeah, sorry, ah. No, because everyone's missing the point. The point is Noche Buena. Noche Buena is not, it's a feast. So kung maka second rice ka, tatlong rice, habang nakikipagkwentuhan ka, that's not a day or a night of nagtitipid. It's a feast for everyone. So kahit ako mag-isa, gusto ko maka-hamburger ng tatlo or apat. Because it's a Noche Buena. So we have to take that, we have to consider that event na once a year lang nang nangyayari. Pwede ba naman may fiesta ka, nagtipid ka? Di ba fiesta sa mga ano, magarbo? So let's go to that detailed event muna bago tayo sa 500.
Tama.
So yun lang po ang additional ko dyan.
I like that, like that. Feast nga naman yun talaga. Charlie, kayo.
Ako, honestly, feeling ko din hindi kasya yung 500. Kasi sa totoo lang, sa isang araw, ang hirap na pagkasyahin ng 500.
Oo.
Oo. Actually, kahit sa dalawang tao, ang hirap na pagkasyahin na makapuno ka ng tatlong meal a day sa 500.
More so sa Noche Buena, no?
So, syempre, tulad ng sinabi po nila na ang Noche Buena gathering yan, dun lang kayo magsasama-sama. So, at least man lang enough sana yung food para sa lahat. So, ang hirap po ng 500.